Ngayon ang lumalabas sa social media sa posibleng kinaroroonan ng nawawalang estudyante na si Jovelyn Galleno. At isa ngayon sa naging usap-usapan at nagtrending sa social media matapos nga mahulaan ng isang fortune teller ang kinaroroonan ni Jovelyn Galleno na kung saan nahanap raw nito si Jovelyn Galleno sa pamamagitan ng kanyang hula. At ayon nga sa kanya, sa kasamaang palad ay patay na raw si Jovelyn Galleno. Ayon nga sa naging pahayag nito. Narito nga at basahin natin ang kanya naging official statement. Ilang oras ko inisip kung dapat ko ba i-post o hindi dahil sensitive ang case na ito ni Jovelyn Galleno. Kasi last resort ko kagabi, bukod sa ilang araw na ako nakakuha ng sign na basahan siya, at ayon nga kagabi, napanaginipan ko po siya. Drawn na drawn ako sa kanya. Salamat ilusyon sa pagpapalakas ng loob ko. Dream ko last night, magkasama kami sa isang school. Pareho kami nakasuot ng pang high school na uniform. Pupunta na kami sa kabilang building ng school, kaso bago makapunta doon, kailangan muna na umakyat sa mataas na pader or bato. Ako nakaakyat na pero siya, hindi siya nakaakyat. Hirap na hirap daw siya. Kaya bumaba na, na raw ako uli. Sabi ko sa kabilang building na lang kami magpunta. Hanggang nagbago yung scene. May parang convenience store, tapos magkasama kami na naglalakad na may sumusunod daw sa amin hanggang nagising na ako. Disclaimer, wala akong intensyon na manakot ng kahit sino, especially sa pamilya niya o kaanak. Ini-interpret ko lang yung cards based sa energy na nasagap ko mula sa name and pictures niya. Mahalaga hintayin pa rin ang resulta ng investigasyon ng mga otoridad. Ipagdadarasal ko rin na mali itong reading ko at makauwi siya ng buhay at ligtas sa kanyang pamilya. One more thing, iba-iba rin po ang interpretation ng bawat readers, so stop comparing po. Thanks. So ito na yung readings. First, we have the significator and representation of Jovelyn. Five cups can be sign of loss and death. Based sa aking readings, posible na wala na siya o patay na siya. Again, I am praying na mali ako. May nakikita rin ako malaking regrets na dala-dala niya. Second, we have a Queen of Cups. Maaaring nasa malapit sa dagat o ilog ang katawan niya or anything na malapit sa tubig. Basta may body of water na malapit sa kanya. Third, we have inverted Eight of Pentacles, Queen of Swords and Knight of Pentacles. Maaring may kinalaman sa love affair ang case na ito. Posible love triangle. Pero ayaw ni Jovelyn or nag-aalinlangan siya. May friend zone na naganap. Meron din involved na babae. Kaya nasabi kong love triangle. So maaaring ang babaeng tinutukoy ng card na ito ay siya ang mastermind. Medyo powerful ang mga taong involved. On the other hand, nakikilala ni Jovelyn si Guy. Maaaring related sa work or nakilala sa working place at ang may gusto talaga sa iyo Yung lalaki. Fourth, new moon is a sign of something that needs to be kept. A confirmation of love affair or love related. Dawn is a sign of farewell and acceptance for the family, and stone people is a sign na may mga kutob at signs na ang pinapakita ko, pero binaliwala. So I hope mali ang maging readings ko kasi napaka-sensitive niya. Naway makauwi siya ng buhay at ligtas. P S, ito na. Tinataya ko na po ang reputasyon ko as a reader. Sana mali ang readings.